Siya naman mga ano, LGBTQ din.
Siyempre, oh, oo.
Kasi sa ganda niyang yan, di ba?
Oo, may nanligaw na ba sa'yo na ano, alam mo na?
Na, tomboyista more.
Wala po, more on lalaki lang po talaga.
Hmm.
Wala pang
Ay, what
Oh.
lumalapit sa'kin na Ah.
if may nanligaw? Ayaw mo rin.
Hindi din
Ay, parehas
Parang
po.
sila, no?
bagay kayo talaga, di ba?
Oo.
Oo.
Oo. May naging boyfriend ka na pala?
Wala po.
Ah, nanliligaw pa lang before. Sabi may nanligaw na sa'yo eh.
So if ever, siya yung magiging first boyfriend mo, if ever.
Wala po. Opo.
Opo, ay!
Ay, opo!
<laughs>
Ah! Ay, talagang, alam mo talagang gusto ka na Ayumi, kinikilig ang puso mo.
<laughs> Oo.
Grabe, oh!
Yeah.
Parang papaamin natin yung mga
Umiikot, di ba?
Oo.
guest
Alam,
Ikaw, Kurt?
natin.
kinikilig siya sa'yo, parang gusto ko itong kalapit.
Nagka-girlfriend ka na, Kurt?
Kaya naka-girlfriend ka na.
Ah, opo, meron na po.
Ilan na?
Oo.
Dalawa.
Oo. Pero ngayon, meron, wala?
Just
Ngayon po wala.
Ay,
Yeah.
waiting,
pwede!
So, pwede.
waiting, waiting na sa'yo si Yumi.
Pwede. So, pwede, Kurt.
Ah.
Kung dumating, edi dumating. <chuckles>
Ah.
Oo.
Naniniwala ba kayo ng love team nagkakadevelopan talaga na pwedeng mapunta sa isang
Mm.
Kasi lagi kayong magkasama, magkatrabaho.
relasyon lagi kasi magkasama?
Hmm.
Oo, sasabihin ni Yumi.
Actually ako, eh, depende po, eh, sa tao din po.
Ako
Mm.
Depende din talaga. Pero most of the time siguro opo. Kasi yun nga, laging magkasama, love team and yung mga scenes na ginagawa nila is yung mga scenes na ng ay yung mga scenarios na ginagawa ng mag-jowa.
Opo. Mm.
So, siguro parang na caught in the ano na sila, the moment na or parang nasanay na po sa gano'ng setup kaya siguro nagkaka-developan.
Mm.
Yeah, 'tsaka ano lagi rin magkasama 'di ba po gano'n talaga 'pag lagi mo kasama
Correct. Correct. Like, KathNiel, LizQuen, naging magjowa,
Oo.
Mm.
Jadine, di ba? Dahil lagi magkasama.
Correct. Pero si